Sa bayan ng Guiguinto sa Bulacan, isang subdivision daw ang pinangingilagan, lalo na ng mga dayo. Sa pangalan nitong Rosaryville, talagang mapapasambit ka raw ng dasal kapag nagpakita sa iyo ang umaali-aligid ditong White Lady at espiritu ng isang batang hindi matahimik.
Hello, laro po tayo.
Ang magkaibigang Daniel at Kiel, hindi raw malilimutan ang gabing napadaan sila sa Phase two ng Rosaryville na kung saan nagaganap daw ang mga pagpaparamdam.
Batla, sayaw pa, Batla! <laughs> Nakakatawa ka! <laughs> Batla, sayaw pa! Ano ka ba, Batla? Nakakending ka, wagas!
Kaya nga eh, kanina ang dami-dami pa natin dito ngayon. Tatatlo na lang tayo.
Batla! <laughs> Batla, mga three hours ka lang sumasayaw!
Eh, ako'y dead ma. Basta ako, magpe-perform pa ako.
Sige, Batla! Street dancing pa! <laughs> Street dancing!
Um, ayun, may, yung mga kaibigan ko, nakatambay kami. Malapit lang dito sa may barangay. Tapos, syempre, happiness, ganun. Eh, nak, nak, ginabi kami. Na sa sobrang tagal ng kwentuhan, di namin namalayan yung oras na gabi na pala.
Batla! Ah, Batla! Ah, Batla, uwi na naiiyak ko na lang, Batla!
Si bakla naman, kala ko naman kung ano na. Ang aga-aga pa oh, baby te, baby.
Mga ma'am, ghost hunting tayo. Da- Daniel, mababangga tayo! Daniel! Daniel!
Anak pa! Naman, bad trip. Tara na, diretso.
Ah, ano, yung nakita namin sila. Sabi ko, bakla, bakla, ay may mga bata. Hala, sabi ko, tapos tumingin kami ng sabay-sabay dun sa likod, nakita namin sila. Tapos bigla na lang silang, sabi ko, ako, naiitsura ko talaga, sabi ko talaga, bilisan mo, bilisan mo, hindi natin sila kasama, hadaliin mo. Tapos ayun, basta nakakatawa na nakakatakot. Ayan, dito, dito sila. Parang dito sila galing sa looban. Tapos nung magkasalubong kami dito, huminto sila dyan, tapos nung papalis na kami, nawala na sila.
Ang estudyante at dating S K chairman ng Barangay Santa Cruz na sikat, may kahindik-hindik daw na karanasan sa Phase two ng Rosaryville sa Guiguinto, Bulacan.
Night before yung undas, mga high school ako, um, nag, wala na, parang trip lang namin na before yung undas, sa lubong ng undas, um, pumunta kami sa sa phase two nga kasi parang takutan lang, ganon, ghost hunting.
Dito sa gawin.
Dapat, bakla, magparanormal investigation tayo.
Dito sa gawin yung ano eh. Ano tayo gagawin doon?
Aba, may bilog-bilog tayo. Tara,
Go na, batla, go na!
Ang trip-trip lang sana na ghost hunting, hindi raw nila inakalang mauuwi sa totoong katatakutan.
Sister,
Multo.
seryoso na ako. Maghanap na tayo ng Mimaw! Mimaw!
Mimaw!
Mimaw!
Mimaw! Magpakita kayo sa amin! Mimaw! Mimaw! Magpakita kayo sa amin! Mimaw! Mimaw! Magpakita kayo sa amin! Mimaw! Mimaw! Uy! Uy!
Keso lang, sister. Wala namang ganap dito eh.
Bad trip ka naman eh.
Ay!
Next one yung show's kiss.
Award na! <laughs> Ba't ulitin na lang natin? Oy, tara dito!
Habang abala sa pagpipicture ang isa nilang kaibigan, may nakita raw itong babae sa refleksyon ng kanyang cellphone.
Award! Abi!
Ay! We're ready na akis. Ma'am!
Ayun, nakabilog kami, nakaupo kami lahat. May isang, um, may isa sa amin na nakatayo, nakahiwalay siya sa bilog. Tapos, um, siya yung unang-unang parang nakakita sa amin. Kasi nag, habang nagsiselfone siya, nakakita siya ng parang, tawag doon, um, reflection ng babae sa phone niya. Kasi yun, tumili na siya hanggang sa parang lahat kami noon, parang sumigaw kami pero di namin alam yung nangyari.
Aray!
Aray ko!
May ano, meron, meron, meron akong
Award siya! Ano? Sister, ano? Ano? Ano yung meron?
Kuya mo to, yan dito.
may,
But,
Kanina pa tayo dito, wala tayong nakikita.
ano bang ganap mo?
may nakita ako. Mina, minatawag po tayo ata na multo.
Mimaw, Sister Ann?
Sa trunga, sa trunga.
Wala! Wala! Selfie mo lang eh! Ikaw yan eh! Baka natakot ka sa sarili mo! Nagmamaganda ka dyan ah! Award! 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 Award!
Yung takbo niya, hindi siya yung normal na takbo. Yung takbo na parang may tumutulak sa kanya kasi sobrang bilis niya talaga.
Pero bago tuluyang makaalis ang magkakaibigan sa Rosaryville,
Hello, laro po tayo.
Pero hindi raw dito natapos ang pagmumultong naranasan ng magkakaibigan dahil si Kat na nakatira malapit lang sa Rosaryville, sinundan pa umano ng mga espiritu.
Yung best friend ng kuya ko, kasamahan ko natutulog sa may kubo namin sa labas. Narinig niya ng madaling araw na may tumatawag sa akin. Ayun, parang boses bata nga. Feeling ko yung, yun yung bata na nakita nila doon sa sa pinag-ghost huntingan namin. Tas hanggang, hanggang sa ngayon, lagi siyang sumusunod sa akin.
Hanggang sa magkolehiyo si Kat, patuloy pa rin daw ang pagpapakita sa kanya ng mga hindi inaasahang dalaw. Tumigil daw ito nito lang nakaraang taon.
Siguro sa aming lahat, parang ako yung medyo may pinagsisisihan kasi nga parang hanggang pag, hanggang tumagal na yung ano, nandun pa rin sila na parang nakikita ko pa rin sila, ganun, parang ako yung pinaka, kumbaga dun sa ghost hunting namin, ako yung pinaka nag-suffer, ganun.
Pero sa kabila ng mga naranasan ni na Daniel Hill at Kat, ang mismong residente ng Rosaryville at dating presidente ng homeowners dito na si Robert, pinabulaanan ang mga kwentong ito, lalo pat may pagka-relihiyoso raw ang pangalan ng kanilang subdivision.
Mula nung nag-start kami tumira rito, wala namang mga kababalagan dito, mga nakikita o mga may lumalabas dito.
Ang mismong residente ng Doña Cristina Homes na si J N, magpapatotoo raw sa kwento ng lalaking itim. Kwento niya, isang gabi habang pauwi siya galing trabaho, nakita niya ang nilalang sa kanilang kanto. Nang sumunod na gabi naman, nang manggaling si J N sa bahay ng kanyang tiyahin, nakita niya raw ulit ang lalaking itim.
Eh, dito ko siya una nakita. Diyan. Nakaupo siya. Tapos naka, nakatalungko, tapos nakatingin sa akin. Yung tingin niya parang nanlilisik talaga.
At hindi raw namamalikmata si J N dahil kahit pa ang mismong kapitan ng barangay na si Juanito, pinagpakitaan din daw ng nasabing nilalang. Walang pinipiling lugar ang panggagambala ng lalaking itim sa Doña Cristina Homes dahil hanggang sa mismong barangay hall nila, dumalaw na raw ito.
Ang ginagawa ko, umaakyat ako, sinasabi ko sa kanila, bakit naman na, ano ba kailangan nyo? Ano bang, pwede bang mag-usap tayo para, o magparamdam kayo na ganito, ganito, kinakailangan namin, dasalan kami, o ano pa man.
At ang treasurer nilang si Rina, nakuhanan pa raw ito ng larawan.
Mag-isa lang ako dito sa taas. Tapos nag, aano nga siya, parang selfie. Eh yun nga, hindi ko, una, hindi ko siya napansin. Eh meron lang yung best friend ko na ano, sinabi niya, nung sinum niya, yun, medyo hindi nga makapaniwala kung ano yung, yung parang ano, parang bata siya na mait, maitim, tapos payat.
Dito na raw kinilabutan si Rina. Paniwala niya ang kakaibang imahe na nahagip ng kanyang kamera, ang lalaking itim na gumagala sa kanilang barangay.